So ayan mga pare ko, halos ubos na mga Mavi electric scooters natin. Ayan, so dalawang X forty-eight na lang natitira. Ubos na ang mga bestseller natin na X ten Duo at saka X ten. Pero parating na sila by March. This week naman parating na ang mga Mavi Thunder. Kaya sa mga naghahanap ng Mavi Thunder, ayan, papalapit na ang arrival ng ating Mavi Thunder. So dalawang S nine na lang natitira. Ayan, isang Ostron Mega, isang Ostron Optimus. Then dumating na rin ang ating Joyride four-wheel fold na color black. Ayan, so this time wala tayong uh, color red na stock. Color blue and color black lang po. So aside from that, andyan pa rin ang ating Joyride Motocross. Ayan oh. Ayan, so so ito rin, may mga tires tayo. thirteen inches, eleven inches, and ten inches. Ayan ang mga tubeless natin. Andyan, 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 andyan. So ano pa ba? So syempre, dito ang ating nagbabagang Ostron M six Max mga pare ko. Yan, P M, P M na mga pare ko. P M lang dito lang yan sa VinToys. Yeah!